Hello mga boss. Mingawan no? Murag nas probinsya ba pero pero naa ko sa syudad. Nani din siya kamingaw. So kini mo diri dapita mura ni siya uh, simi nga probinsya. Wa ka na ana diri, murag mingaw jud diri dapita. Pero syudad ni siya diri. Wa- Peaceful lang jud kayo. Hmm, siya po. Oh. Di ba? Ako lang share. So diri sa among luyo, sa among luyo diri dapita, diri dapita luyo, ari agi. So naa na siya daghang kahoy diha nga mura siya probinsya. So, diri uh, man siyang peaceful. Oh, share ko lang.